Naintindihan mo ba yung sinasabi ko? Yung paano ko nilinis,
Hello vlogs! Welcome to my <laughs> vlog!
tapos pinakas, tapos ikat mo lang, cut-cut ba?
Hmm.
Paano siya nilinis.
Kala ko ano danggit.
Tapos ang danggit.
Ito na po ang natapos. Danggit. May asin na yan.
Yes.
Mm. Yun, oh. Danggit, oh. Homemade bulad. Tuyo.
Okay na. Tapos pag ano naman mamaya,
Last four. Ay, five pala. Hindi mo na magbilang. Anong tawag dyan sa isda na yan?
ano, isdang bato.
Ano ba to? Walang specific name?
Ah, also known, ah, ay hindi. Ang tawag sa isdang ito is mulmol. Sari-sari siya. Mayroon siyang tawag nito. Ito yung endangered species, alam ko eh. Bawal hulihin to.
Wala, hinuli mo.
Hindi ako nang huli, bumili lang ako. Maming, ang tawag dito maming. Maming. Tapos ito naman, yan, di ko alam ang tawag nito. Di ko po alam tawag niyan. Pero ito, marami tayong mga danggit dito. Yan, oh. Danggit. Ayan, may mga danggit po tayo. Meron tayong mga
Danggit ulit.
danggit. Mga danggit. Babad na po siya.
Ano ba yun? Kasama pang bango.
Hmm, Tuloy ko na ito ang ginagawa.
Sige siya burp burp. Sasampayin na siya.
Ito yung napakalinis na tuyo.
Sasampayan.
Mainit kasi doon sa ilan ni Auntie Nemo eh. Magsige siya.
Kabayo po yan, mga kaibigan.
Ang haba ng sungo.
Isdang kabayo.
Mahaba sungo.
At dahil, oh, ayan. Oh. Tutok na siya.
At wala may kaldero. Ay, kaldero. Wala may luto-luto.